<laughs>
Hindi, ako.
Hello, good morning. It's April three. Today is uh, Tuesday. Ay, Wednesday. So, nagluto na naman kami ng paninda. Daan ni nahurinan. Inaayos ko lang dito dahil
Nina! Nina!
iisahin ko lang yung paninda namin ng asawa ng kapatid ko dahil mauuna sila doon.
Nina!
Tapos mamaya,
Nina! Nina!
pag nandun na kami, uuwi na siya.
Nina! Nina!
Kasi mahuhuli kami ni Angelo dahil tulog pa si Angelo.
Kaya bilang ngiti.
Ayan natin. Nawawala yung ano ko.
Yo no yo Glenda kay na.
Ay, andun yung pang-ipit ko.
Obrungon no nitip. Yo na buka sama kay no.
Ayun. So, nandito pala yung pang-ipit ko. Kahapon pa namin to hinahanap. Kaya lang di namin nakita.
Awat ah kay mo.
<laughs> Ewan ko saan napunta.
Nina! Nina!
Tini man ron ni kulinga
Ayun. Yung turon na to is malagkit.
Hindi!
Suman na malagkit. Ay, suman malagkit.
Kaya, kaya lang.
Bigas malagkit.
Koyo ate jo hai duko nami.
Awo. Man bukan nami.
Ina.
<laughs> Demukat ke ulo ke nga.
Naisa na.
Do tungo no. Kanami ayo.
Ah.
Hello.
Ayusin ko to kasi dapat nakatayo siya para yung mga mantika niya is tutulo siya. So, bibilangan ko pala ito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Nginsan-nginsan ba mo
So, ayan. Ito na yung paninda namin. Dadalhin na yan sa school. Ito yung sa asawa ng kapatid ko. And then ito yung sa akin. So, habang nagkakape ako,
Nanay na, deko.
nag-ayos ako ng mga
Nayo, nay na.
Gulingan bainane kane dek dek belum mati to.
paninda namin para mamaya pag paalis na siya, so,
Gulingan ba mo na kume? Kume na mo na kume.
Dana sekarang.
Ada.
okay na sila.
Na ala kana na daw ko.
Maayos na sila.
Bago gulingan ke beran pun pit ke berat.
Halo kasuan me,
Na ba
And then,
dana sekarang.
Nina!
ayan.
Sekarang.
Maganda to kasi may bitbitan siya dito.
Nina!
Mas yo kana na do kumelihan na.
Nina!
Ayun. So, bago kami pupunta ng school ni Angela, magsasaing muna ako. Ayan, hindi ko pa nahugasan. Yan yung aking kaldero. So, ito yung kanin namin. May bigas mais, kaya yan, nagyayelo-yelo. Kaso, sabi ni nanay, bawal daw ako kumain ng kanin na bahaw, tsaka yung binalik. Kasi nga, ayan, buntis ako. So, parang mga ano yun, mga pamahiin, mga bawal-bawal. Siyempre, wala namang mawawala kung susunod tayo, di ba?
Ayan, sa bago ako aalis, nagpakain na ako ng baboy and nagsaing.
Wala ko doon na siling labuyo dun.
Si nanay, nagpakain ng manok.
Okan.
Ayan, may mga manok siya doon nakakulong.
Nan di ba yo.
Ayan, so kailangan siyang ikulong dahil may pusa dito na kumakain ng manok. So, naubos yung ano, naubos yung sampung pirasong sisiw, piso ni nanay na ano, halos medyo malaki na sila. So, kinain ng pusa. Ayun, so inabot na kami ng tanghali nila Angelo. Papunta ng school dahil sobrang dami kong inaasikaso. Tapos, naligo pa kami kasi kahapon wala kaming ligo and then si Angelo. Walang ligo and then kailangan ko din maglagay ng sunblock dahil naglalakad lang kami. So, sobrang mainit. And then,
Dami na.
Tino, teka ano,
May na iya.
papunta na kami ng school.
Amungan gay da zakka.
Hai, amungan kay au video man pantu daw.
Da mo bagay. Di pa mo maka.
What? Kararating ko lang sa bahay galing ng school. And walang pasok si Angelo kanina. Pinauwi ko siya. Pinana, Hi, Noah!
Ay, wow, no.
Ay! <laughs> Pinauwi ko siya kanina kasi wala silang pasok dahil
Ay, da.
Mama,
may
Ay, kita mo free ka liver. Da. Isi ra to pa cheese.
yeah.
Oo.
Karigo na upload.
Dahil may general meeting.
Oo.
So, may natira doon sa paninda namin na eight pieces.
Nisa penafkan da video an.
Yung isa doon bayad na. Ay!
Eh.
Isi isaan.
Si Jello nagmaoy. Kasi gustong bumili doon sa tindahan. Tapos, ah, mi kagamuli.
Mikamule.
Sa demi kamuli.
Because I want to go and buy some food.
Ang yan hungin saan?
But you don't have money.
Ah.
I want.
Si anak ko.
You already eat food, anak.
I want to.
You already done eating food.
I want to.
Yung sapatos boy.
Mm.
Dugay ng sapatos
You're done. <laughs>
Duit marigo na
Kan
You already done eating food.
Kan so
Mau idol.
Oh, you want what? Ba, ang baby.
Temakan na ko nang kono no bertang kono no
My baby, oh.
Wow.
You're my baby.
kana ko kaya.
<laughs> Mag-eat ka na. Ito yung rice mo. Tapos, may baon si Jello kanina na kanin at saka itlog. Kaya lang di siya nakakain kanina dahil pinauwi ko nga siya.
Layam.
Nasa bahay na kami, so nagpapahinga kami na Angelo dahil sobrang init. Ayan, so naghubad na ako ng ano ko, ng damit ko sa loob. So kanina kasi nakaano ako. Eh, sobrang init. Tapos nagpailaw pa ako kasi madilim. Nandito ako sa kwarto kasi sobrang ingay dun sa labas. And then, nakapunta na ako ng ano, ng school. Nakapagtinda na ako dun. Pero basa pa rin yung buhok ko kasi maaga kami naligo kanina ni Angelo bago kami pumunta ng school. Ayan, so, ang dami ko na namang trabaho. Dami ko rin gagawin kasi mga nilabhan ko yan. Hindi ko pa natupi. Ayan, tutupiin ko pa yung mga yan. So, yan pa yung mga trabaho ko. Yung tinda namin hindi naubos kasi sobra nga talagang crisis dito sa probinsya. Walang pera yung mga bata, walang baon. Kaya, kahit pa paano, tig five pesos lang yung benta namin sa turon. Turon. Sino? Hande.
Tengah successful in monde we oh neko.
Andito kami ni Angelo ngayon sa loob ng kwarto. Sobrang init. Hindi ko alam kung saan kami mag- magpapalamig dahil sobrang init talaga. Tapos, paglalabas ka din dun sa loob, ay sa labas. Ganun din, andun si Angelo. Hey, where are you? Lumabas siya, kumakain ng cookies. So, ganyan yung ginagawa ko. Pag pumupunta ako sa palengke, binibilhan ko siya ng cookies. Tapos, lalagay ko lang dun sa bag. So, kinukuha niya. So, dito ako sa kwarto. Nakahiga, ayan o. Grabe yung kwarto, yung kalat namin. Dahil, uh, tinatamad pa ako magtrabaho. Yung tiyan ko, ayan, gumagalaw, naninigas siya lagi. Ayan. Kahapon, or kagabi, mga six, aray! Ah, ganyan. Ganyan yung, ano ko. So, ganyan yung, ano ko, yung sitwasyon ko kapag mag-ano ko, parang mag-change position ako sa pagtulog. Sobrang sakit ng balakang ko. Tapos, mabigat yung tiyan ko. So, minsan yung nauuna, yung ano ko, yung katawan ko, minsan ganyan. Yung katawan ko na, ano, na, naiiwan kasi masakit yung balakang ko and then, mabigat yung tiyan ko. So, ginagawa ko, talagang matagal ako mag-ano, pag magpapalit ako ng position. So, ganyan. Tapos, laging, laging nagka-cramps yung dito ko, yung kaliwang paa ko, ah, kanan na paa ko, yan yung laging nagka-cramps. So, halos maiyak ako sa, halos maiyak ako. So, sa pagka-cramps, halos gabi-gabi siya nagka-cramps. Minsan lang yung hindi nagka-cramps yung paa ko. So, ginagawa ko, kahit gusto ko maganyan, o gusto ko mag, ano, pagising. So, hindi ko talaga siya ginagalaw kasi Once na ginalaw ko yung paa ko, sigurado na yan. Hindi ko magalaw. Sigurado na yan, parang naputol yung mga ugat-ugat ko dito. Mga ganyan. Kaya, yung dyan ko, masakit siya, yung mga laman-laman ko. Kasi laging nagka-cramps. Ay, nako. Kahapon nga pala, oo. Ayun nga pala na ano na iba yung kwento ko. So, kahapon, sumasakit yung tiyan ko. So, ngayon ko lang siguro ito mararanasan na pag dito sa pangalawang anak ko. Ngayon ko lang maramdaman talaga yung tunay na pagpanganak kapag nagnormal ako. Kasi si Jello, nung nanganak ako is wala akong pain na naramdaman, wala akong sakit na naramdaman. Kasi nga C S ako. So, syempre, ininjectan ako ng anesthesia. So, ito ngayon, parang ayan na siya, seven months pa lang siya. So, sumasakit na lagi yung tiyan ko. Minsan, no, yung dito sa puwerta ko. So, tapos, kahapon, yung dito mismo, yung dito mismo sa pababa na yan, malapit sa puwerta, sobrang masakit kahapon. So, hinihiga-higa ko lang siya kahapon. Kasi baka anong mangyari o baka parang lalabas kasi yung bata. So, parang ano, sabi ni nanay kasi nagpupwesto na siya. Pero seven months pa lang siya ha. Seven months pa lang tapos nagpupwesto na siya. Mm. So, dito ko siguro maramdaman talaga yung tunay na sakit kapag nag-ano ako, nag, nanganak ako nitong sa pang second ko na baby. So, yun lang po for today's video. Thank you guys!